Nakapagtala na ang bansa ng unang kaso ng monkeypox ngayong taon. Kaya nasa sampu na ang kabuuang kaso nito sa Pilipinas. Pero hinihinala ng Department of Health na ito'y local community transmission dahil, naku, eh, wala naman daw travel history ang pasyente.
Oo nga, at naka-isolate na ngayon ang naturang pasyente sa isang public hospital at kasalukuyang tinutunton yung mga nagkaroon ng contact dito. Ito yung contact tracing, hindi ba, Wedge?
Contact, oh, parang bumalik ng COVID nineteen. Pero ito, ayon sa D O H, wala naman daw dapat ikaalarma ang publiko at namamatay naman ang virus sa paghuhugas ng kamay at sa sabon. Karagdagang balita, hatid ni Madeline Villar Moratillo Mads.
Yes, Wedge at Ali, kinumpirma nga ng Department of Health na may bagong kaso ng mpox dito sa Pilipinas. Ang pasyente walang travel history, kaya ang paniwala ng D O H meron ng community transmission ng sakit dito sa bansa. May bago ng kaso ng monkeypox o mpox na natukoy sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, siya ay isang trenta'y tres anyos na lalaki na kasalukuyang nagka-isolate sa isang pampublikong ospital.
May close and intimate contact siya uh, before the symptoms started. And the symptoms started uh, more than a week ago. It started with fever. Ito mga simptomas ng mpox, ano? At uh, four days later, nakita yung distinct rash sa kanyang face, back, batok, trunk, sa dibdib at uh, abdomen, sa groin, sa palms and soles of the feet.
Walang travel history ang pasyente, pero bago lumabas ang kanyang mga sintomas, nagkaroon ito ng close intimate contact. Sa ngayon ay naka-isolate pa rin ang nasabing pasyente habang tinetrace naman ng D O H ang mga close contact nito. Naniniwala si Herbosa na may community transmission na ng mpox virus sa bansa.
Kagaya nito, hindi naman siya nag-travel. So, community transmission ito. Nakuha rin niya sa kapwa Pilipino na nandito. So, yun ang ginagawa na ngayon. Kino-contact tracing siya para malaman kung saan yung mga possible cases na pinanggalingan.
Maglalabas naman ng bagong guidelines ang D O H para sa monkeypox, pero hindi kasama rito ang para sa border control.
Border control, hindi na natin kailangan ng border control. Kasi nga, nandito na eh. Hindi naman siya nag-travel eh. So useless na magkaroon ng control sa border. Kasi meron na tayong sariling mpox na umiikot.
Payo ng D O H sa publiko, kahit may kaso na ulit ng mpox sa bansa, huwag maalarma. Sa Pilipinas, wala pa aniyang nasawi dahil sa sakit at ang sintomas nito gumagaling rin naman makalipas ang ilang linggo.
It can last for two to four weeks, no? The rashes are accompanied by fever, headache, muscle pain, back pain, low energy or fatigue, and swollen lymph nodes or kulani.
Sa kabuuan, sampung kaso na ng mpox ang naitala sa bansa. Payo ng D O H sa publiko, kung makaranas ng sintomas, agad magpakonsulta sa doktor.
Hindi naman inirerekomenda ng D O H ang pagsusuot ng face mask pangontra sa Mpox dahil ang pinakamabisa ayon kay Secretary Ted Herbosa ay ang regular na paghugas ng kamay gamit ang malinis na tubig at uh, sabon. Ayon sa D O H, namamatay yung uh, Mpox virus kapag ka ito ay hinugasan gamit nga yung sabon at tubig. Balik sa inyo dyan, Wedge.
Okay, Mads, nabanggit mo na sa report mo kanina, ito ay unang kaso para sa taong ito. Pero yung siyam na unang naitala ay sa mga nakalipas na mga taon na.
Yes, tama ka dyan, Wedge. Yung iba ay noong twenty twenty-two kung saan unang na-detect yung Mpox sa uh, buong mundo. At uh, noong twenty twenty-three ay nasa lima naman yung naitala, kaya naging siyam. Ang pinakahuling naitala ng twenty twenty-three ay buwan ng Disyembre. Kaya ito yung pang-sampu nating kaso.
Alright, malinaw. Maraming salamat, Madeline Villar Moratillo.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.